Paulo Avelino excited na sa bagong teleserye nila ni Kim Chiu. Halos laman pa rin ng buong social media platforms ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino, matapos pag-usapan ang kanilang ligawan. Sunod-sunod na nga rin ang balitang kumakalat patungkol sa kanila, na siyang pinag-uusapan at pinagkakaguluhan ng mga netizen sa social media. Ani pa ng mga netizen, ay hindi na sila makapag-antay pa na sagutin na ng aktres si Paulo Avelino. Samantala, hindi na rin makapag-antay pa si Paulo Avelino sa bagong teleserye nito na pagbibidahan nilang dalawa ni Kim Chiu. Ayon pa sa aktor, excited na ito muling makatambalan ang kanyang iniibig at hindi na makapag-antay pa. At dahil dyan ay mas lalo silang pinag-uusapan at mas inaabangan pa ang mga mangyayari sa kanilang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.